Update lang ta sa atong maisan, guys. Di na ni siya makanan, guys, kay ano tungod sa kaulod, guys. Namuso siya og sayo. Ayan, then gagmay pa kaayo, guys. Then namuso na siya. So dili jud siya makanan siguro ani, guys. Ayan, dili siguro ni siya makatag anagon ani. Sweet corn ra ba ni siya, guys? Sweet. So kay hangin, guys, no. Ayan. Gamay siya kaayo ana. Mm, ayan, daghan ta siya puso. Pero daghan ka siya puso, guys. Ayan mm. Pero kuan siya, guys. Ayan. Ayan, update lang yan dito sa ating maisan. Maraming salamat sa panood ng video natin, guys. Please like, comment, and share, and subscribe for more dito lang sa ating profile, ang sa ating Shana, guys. No? And have a blessed Thursday sa ating lahat. And God bless us always and Merry Christmas, everyone. Update lang po yan dito sa ating maliit na maisan, sa ating sweet corn, guys. No? Ayan. Thank you for watching and God bless us always and have a gleeful day, a lovely day. Ayan, guys, buhay probinsya, masaya pero napaka-challengeable po. Maraming salamat.